Ganyan mga diskarte. Go! O, kita nyo po. Parang gusto ng harvestin ng ubas. O. Ayan mga paro, tingnan nyo, binubuksan na ko sa aming ubas. Titingnan natin kung talagang maiinom. Oh, kita nyo mga paro. Kagaganda naman, kalalaki ng bunga. Pwedeng pitasin yan. <laughs> Yo mga pare ko, magandang araw sa inyo lahat. Panibagong araw na naman to mga pare ko, at ito nga, nandito naman tayo ngayon sa grapes. Bali, iba naman ang ginawa namin ngayon mga pare ko, nagputol kami ng mga ano, ng mga tangkay niya. Papakita ko sa inyo mga pare ko, medyo hinihingal pa nga ako <laughs> gawa ng ano, naghakot kasi kami. Ito, papakita ko sa inyo mga pare. Yeah, mga pare ko, bali ito yan, ayan oh, yung mga grapes niya oh. Bali pinutol namin itong mga ganito mga pare ko, ayan oh. Yan, yung mga sanga na yan. Kasi yan, kahahaba yan, lampasan yan doon, kabilaan. Ganon, lampasan siya. Ngayon, pinutol namin, pinaputol ng amo sa linya na to, ito sa may tali. Ito, may tali yan pareho eh. O yan, ganyan. O. Kaya ganyan ang ginawa namin. Pinantay lang namin siya para ano, para hindi siya yung kamo eh, salasalabat yung mga sanga niya. Ito nga, mga kasama ko. Ayan, si Kuya Jobert, oh. <laughs> Nagdadakot ng mga ano. Ito, yung mga pinagputulan namin, mga pare ko, oh. Ang dami niyan. Oh, ayun, nagdadakot siya. Nagdadakot kami. Kaya nakakahingal din, nakakapagod, oh. Nagdadakot siya niyan. Tapos, ayun pa nga, isa, oh, yun, oh. Sila Kuya Sammy, tapos nilalagay nila sa truck, tapos itatapon. Lahat yan mga pare ko, pinutulan namin nung pinaka ano niya, sanga niya, oh. Kaya itong pinakagitna na to, oh, parang ano siya, guang siya, oh. Butas siya, hindi tulad kanina na ano, talagang salasalabat yung mga sanga, oh, ayan, oh. Ganyan. Oh, ayan, bali, si Kuya Jobert nga ayan, oh. Nag-iipon ng ano dyan, oh. Yung mga pinagputulan at itatapon namin. Oh, kita nyo. Napakasipag naman, oh. Extend dito, malamang. <laughs> Oh, napakasipag, ayan. Ganyan ang ginagawa namin mga par. Bali, inuubos namin to. Mga to. Bali, yung mga iras na yon na anuhan na namin. Nakuhanan na namin, oh. Tapos, eto na lang ang natitira. Oh, ayan. Para pag natapos yan, ayoko saan kami lilipat. Oh. <laughs> Oh. So yun mga pare ko, yung aming ano, ginawa ngayong umaga. Bali maano din to, nakakapagod din, mahaba-haba din ano to, trabahuhin kasi nga ilang iras din to. Eh apat lang naman kami. Pero ayos din, masaya din at ganito lang ang ginagawa. Masasabi ko na medyo maalwan tong ginagawa namin ngayon. Malalaman mamaya mga pare ko kung saan naman kami madadala pagkatapos nito. Oh, ito naman po ang isa kong kasama, si Kuya Sammy naman. Oh. Ganon din siya, naghahakot din siya nitong mga natitirang ano. Ako na may ganon din mga pare ko, nag-video lang ako at kon nga. Papakita ko sa inyo yung aming ginagawa. Oh.
Ayan, oh. Hahakutin namin yan, mga par. Ang dami, oh. May mga diskarte. Go! Oh, kita nyo po. Parang gusto ng harvest ng ubas, oh. Ayan, mga par, oh, tingnan nyo, binubuksan na ko sa aming ubas. Titingnan natin kung talagang maiinam. Oh, kita nyo, mga par, oh. Kagaganda naman, kalalaki ng bunga. Pwedeng pitasin yan. <laughs> Hindi pa pwede, Kuya Sammy, ano? Madadali. Oh, yun, pinakita lang ni Kuya Sammy ang ubas at talaga namang napagkalalaki. Ibang-iba sa mga ubas sa atin, mga pare ko. Sa atin, eh, kaliliit eh. Tapos eh, wala pang ano, green. Eh, ito green, mas masarap kasi ito sa ano eh, sa kulay pula tsaka sa kulay ube na grapes, oh. Kaya yan. So mga pare ko, bali dyan nga muna kayo at tutulungan ko muna itong mga kasama ko dito sa pagdadakot para matapos na kami at makapagtanghalian na, mga pare ko. Kaya dyan muna kayo. Update ko na lang kayo mamaya, mga par.